Nagugutom ako guys, kaya samahan niyo akong magkain ng almusal. Meron ako ditong kanin. Alam niyo na, takot ako magutom. Kaya kahit bahaw, kinakain ko. Bahaw at pritong tilapia. Kain tayo guys. Yung mga driver na takot magutom, laging may baon. May mailagay lang sa tiyan, di ba? Andito ako guys sa Alabang. Pinag-drive ko ang boss ko para papacheck up daw. Kala ko wala akong tubig. Buti meron. Kahit po kayo. Nasa likod ko yung Asian Hospital, Alabang.
Kain tayo guys. Shout out mga Lodi. Mga kapwa ko driver ng Land Bank. Kain kayo. <clears throat> May tinik. May tinik. Kalahating tilapia. Nalipad. Hindi talaga ako sanay nang hindi kumakain ng almusal guys. Ako nahihilo pag ako nagugutom. Tapos meron pa ako dito ng pandesal. Budong. Sa Batangas lang meron budong. Malunggay pandesal. Alam nyo na. Ang driver na takot magutom, laging may baon. <laughs> Kahit bahaw. Nakaabot pa sa Alabang ang tinik ng tilapia.
Dami ng mga nakaparking dito, guys. Mga taga kung saan saan. Marami dyan nasa ospital. Dito lang nakikiparking. Pawisan si kuya. Lumabas ang sasakyan, pawisan, pawisan. Naantok ba ako? Kakain, tutulog. Tanggal ang hilo. Naubos na ang ano, jako. Tilapiyang talisay. Masarap. Alright. Thank you, Lord. Inubos ang kanin, wala nang ulam. Thank you, guys. Maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta kay Ricky Boy. Shout out kay Mami Eva, number one supporter ni Ricky Boy. Team vlogger ng admin ay si Ma'am Eva. Shout out po sa lahat ng team vlogger at saka sa Team Positive. Medyo busy lang si Ricky Boy at hindi na nakatutok sa YT, kaya pasensya na kayo, guys. Pero ito, tuloy-tuloy na po tayo, guys, sa ating pagbablog. Sana patuloy niyo po akong suportahan para sa aking munting pangarap, sa aking pamilya. Maraming maraming salamat po and good morning. God bless you all. Ingat po kayo lahat palagi. God bless. Bye-bye. Please subscribe to my channel, guys. Si Ricky Boy Official Vlog. Yun lang po and God bless.